Hinahanap pa namin yung isa. So, dala na namin yung kanyang balabal. So, ito yung ginagamit nila. Mas malakas sila kapag suot nila ito. Hindi na namin muna susunugin dahil nandito.
Bro, wag mong ano, basta-basta ipapakita yung kapa na yan.
Ano yun, bro? Oo. Oo.
Baka maagaw na naman.
Ano sila?
Ha?
Malakas sila kapag suot nila ito.
Kaya nga, parang anong mayroon yan ng kapa na yan eh. Oh. May umaaligid-aligid din naman sa atin ba? Kung andyan ka man, magpakita ka. Kung gusto mong kunin tong kapa. Sige. Magpakita ka.
Sige bro, ikaw yung mauna bro. Baka biglang umatake ba?
Ito yung lungga nila oh. Doon sila nag...
Dito siya lumabas, unang lumabas kanina, yung nakasuot nito.
Oh. Mayroon pa sa ano, baba.
Wala namang ano dito. Parang taguan lang yata nila to.
Oo, napakatirik yan. Ano yan?
Uy, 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 ano yun?
Ano yun bro?
Parang may malaking pakpak bro.
Ha?
Parang may malaking pakpak.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Talagang ikaw ang pinupunteriya nila. Kasi nasa iyo ang kapa. Huwag kang magkumpiyansa.
Ano bang meron sa kapa nito? Mukhang tag 150 lang naman to doon sa bayan.
May ano yan, may...
Uy, uy.
Wow!
Putik tiil.
May ano yan bro, may...
Baka niritwala nila ito bro.
May nakatira siguro yan.
Niritwala nila ito kaya may kapangyarihan.
Kaya nga. Huwag magkumpiyansa bro. Mabuti pa, ilagay mo lang yan sa bag kasi pag hinawakan mo yan.
Puno kasi yung ano ko.
Ha?
Hindi ko to pwedeng ipasok sa bago kasi yung bago meron itong kargada. Uy! Putik. Ang sobrang lapit bro.
Baka mag-agaw, baka mag-agaw ang puwersa nila bro.
Nandito sa
Pag ilagay mo sa bag yan. Hawakan mo ng mahigpit yan.
Baka natatago lang sa damuhan. Napakalapit nun ah.
Kaya nga. Wow. Napakadelikado naman.
Wow.
Bro, iba na to bro. Bakit parang may malaking pakpak siya?
Yan nga. Tayo makumpiyansa bro. Talagang yan talaga ang sinusundan nila sa atin. Wow.
Uy. Uy.
Oh, ang laki nun ah.
Uy, ano yun?
Ang laking lumilipad.
Bro, parang yung sumusunod sa atin ay yung gabay niya.
Siguro bro. Yung gabay siguro yung sumusunod sa atin bro. Kasi akala natin yung may-ari. Wow. Oh, ang daming aso nung nagsitahulan.
Ito talaga, mukhang ito talaga yung ano, yung
Ano to?
ayan.
Ang lakas ng ihi.
Ang lakas ng tubig. Kanina pa ako nauuhaw bro.
Tanggal ngipin mo dyan.
Kanina pa ako nauuhaw sa kahabol sa wakwak.
Ang makumpiyansa.
Uy.
Wow.
Uy. Ano ba yun? Nasaan ka mang gabay ng tektek ka? Ipakita ka.
Gabay yun bro ba?
Oo, lumilipad kasi may malaking pakpak talaga.
Oh.
Uy.
Sabi mga kumpiyansa bro, eh, lagi ang ano, parang nagpadive ba? Dito pala yung ano bro, nagtatrabaho bro na hinabol ng aswang.
Oo.
Ito na yun, oh. Ano siya? Nagagabas siya dito. Oh. Nagagabas siya dito tapos pag-uwi niya, hinabol siya ng aswang. Oh!
Huy.
My God.
Ano yun?
Ay! Nanggugulat ka? Akala mo siguro nagugulat ako. Nagugulat na talaga ako. Kasi bigla kang nagpagalaw ng hindi namin alam.
Huy, tik-tik ka, huwag mong gulatin si Smoke.
Diyan, kung andyan ka, eh, magpakita ka.
Alam mo namang matanda na yan. Ah, matanda.
Kung hindi ka magpakita, hindi wag. Wala namang tayong sapilitan.
Kapal ng ano dito, bro.
Napaka-sukal dito ng no? Wow! Wow!
Huy. Kalaw ko.
Oy! Oy!
Saan ba nagmula yung nang babato?
Gabay yan, bro.
Ha?
Sa gabay.
Yung galing sa ibabaw?
Oo. Sinusundan talaga nila.
Pero yung gabay niyang ibon, hindi kayang mambato ng ganun kasi mabigat yun. Ano lang naman yung katawan ng ibon, maliit lang yun. Hindi yun kaya bumuhat ng sanga. Iba na to, bro.
Baka malaking ibon yun.
Ha?
Baka malaking ibon.
Huy. Huy. Huy.
Oo.
Huy. Bro, pakpak, bro.
Oo.
Pakpak.
Ayun, oh.
Putik tiil.
Sa likuran, bro. Tingnan mo sa likuran, bro.
Wala clear dito sa likuran, bro.
Yan, huwag tayo magkumpiyansa kasi yung kapa nila talaga ang sinasadya. Wow.
Uy. Uy.
Uy.
Ano ba to? Putik tiil.
Sinasadya talaga nila yung kapa na makuha. Oo, ayan mga idol.
Huy.
Oh.
Huy.
Oh.
Mga idol.
Nandito lang sa malapit yung tiktik, bro.
Pauwi na kami mga idol. Pero sinusundan pa rin nila kami ng ano, gabay nila.
Alerto, alerto.
Hindi talaga namin bibitawan yung kapa. Dalang dala para namin. Susunugin namin yan doon pagkadating na namin. Kung hindi, ilibing lang namin yan. Kayo mga idol, comment lang kayo sa baba kung ano ang pasya nyo.
Uy, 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 uy.
Oh.
Uy. Uy.
Comment lang kayo sa baba mga idol kung ano ang pasya nyo. Susunugin man namin o ililibing na lang namin.
Grabe na to. Pinaglalaruan tayo.
Kasi yung kapa talaga pag makasuot sila, napakalakas nila.
Napakalakas.
Wow. So ayan mga idol. Basta ang importante, nakuha na natin yung kapa.
Huh. Huy.
Oh.
Huy. Uy. Uy.
Basta ang importante mga idol, nakuha na natin yung kapa.
Saan ba nagmula yun? Huy.
Wow.
Huy. Talagang pinaglalaruan kami ng mga tiktik na to.
Yung kapa, nakuha natin yung dukyo. Talagang hinawakan niya yung ice para hindi makuha-kuha ng gabay. Yung gabay kasi, hindi yan makikita. Bigla lang yung susulpot-sulpot. At saka nasa taas yan palagi. Wow! Eh! Ay, nanggugulat ka. Hindi.
Ano ba yun?
Kala mo siguro.
Uy.
Wow.
Uy. Uy.
Wow. Kala mo siguro nagugulat ako ha? Sige.
Ano ba yun?
Hindi talaga kami tinatantanan ng gabay. Bro, hindi talaga tayo tinatantanan ng gabay.
Ano yun bro? Oo. Pero duda ako bro. Hindi lang yun gabay. Nandito yun din yung taong wakwak. Kasi yung nambabato ng sanga kanina, hindi yun kayang buhatin ng ibon lang. Duda ko yung taong wakwak talaga yung bumato nun. So, nandito lang siya sa paligid. Oo, oo. Saan ka?
Bro. Grabe bro. Kahit na malayo na tayo bro, sinusundan pa rin tayo ng gabay.
Sinusundan pa rin tayo. Grabe to.
Bro.
Uy, parang nandun sa unahan bro.
Ha?
Alerto ha.
Sige, sige. Bro. Bro, andito bro. Taas ng kawayan. Kadalasan pinapasok ng gabay. Wow.
Marami na yung maputyokan.
Maraming bulaklak sa ano, durian. Puno ng durian.
Saan na yung wakwak na yun?
Bro! Ayun!
Lara.
Huh?
Sinuot niya yung balabal.
Saktan ka ba?
Hindi naman.
Yun, nakuha niya balik oh. Nagpapahabol bro. Oh, yun.
Hindi na pwede to.
Wala dito bro. Wala dito bro. Wala. Balik, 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 balik. Wala.
Nandito bro.
Ha? Oh, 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 oh. Ay, ang tigas bro. Ang tigas. Oh, oh, kunin, kunin mo. Ay. Oh. Tiyak, nangihina. Nangihina.
Putik tiil ka.
Muntik pa tayo nun ah.
Napilitan tuloy akong gamitin yung pangpatal.
Kaya nga. Bigla lang siyang ano? Lumitaw.
Yung pinakaano niya.
Ja. Kirig-kirig. Ja.
Bro.
Bro.
Wala bro. Ah, iligpit na natin to bro.
Sige, sige. Kidlat. Apoy. Ja.
Da, ayan. Tapos ka.
Ang gabay niya bro ah.
Linisin natin to bro.
Sige, sige. Ja.
Ang dami, dumadami na yung putyukan bro. Sunugin natin to bro. Wala na tayong nagagawa bro dahil napilitan tayong tapusin siya. Sunugin natin, sunugin natin.
Sige.
Tara, tara. Yung lighter, yung lighter.
Ito bro.
Sige. Ang dami putyukan bro. Ah. Yun, lumilipad-lipad. Patayin natin yung ilaw bro.
Sige, sige, sige.
Susunugin lang natin to.
Kasi maraming ilaw, maraming putyukan. Yung ilaw ang sadya ng mga putyukan.
Putyukan.